Magandang araw mga ka-TH, this is JMDcompass Decoding. Tatalakayin natin ngayon sa ating episode na pinamagatang Double Foot Treasure Marker. Okay mga ka-TH, panibagong lugar, panibagong sign, symbol, markings na naman ang ating babasahin sa araw na ito na kung saan ay pinasa lang din sa atin ang ating kasamahan na treasure hunter. Bago natin umpisahan ang lahat, sana huwag kalimutan mag-subscribe dito sa YouTube channel ko. Maraming salamat po. At ang JMDcompass channel ay nagpi-Facebook na rin po. Mag-follow na lang po kayo dito. Marami pong salamat. Okay mga ka-TH, ito ang mga given markers na nakalagay dito sa ibabaw. Makikita natin kung paano nakaset up ang formation ng mga bato. At mapapansin din natin dito, Madam Sir, ay meron itong nakaukit na hole na pahaba. Ito ay shallow na pagka-engrave at ang hugis nito ay parang capsule. Ang ganitong klaseng marker ay ginawa itong directional sa mga na-encounter kong mga site. Yung iba naman ay dito lang nilagay sa gilid ng bato para hindi siya masyadong halata. Ngayon dito naman tayo sa pangalawang engrave na bato. Ang napapansin ko dito, Madam Sir, ay isa itong hugis paa ang kabuuhang bato nito. At halatang nakalagay ito sa pinakagitna ng mga batong ito. Makikita natin dito na mayroon itong nakaharang. Ito ay ginawang lock na rin para sa batong ito, na ibig sabihin ay nandito lang yung prospective spot natin. Mapapansin din natin dito na magkasulubong itong mga patulis na dulo ng dalawang batong ito. At dito na portion, Madam Sir, sa palagay ko, ito ay naka-kanji abstract. So maaaring dito lang tayo mag-test dig. Subukan natin i-check sa ilalim para sa confirmation sa ating prospective spot. Para ma-confirm din natin na ito ay mga legit marker na nakaukit sa ibabaw. At ganun pa man, Madam Sir, ay kinakailangan ko pang makita kung ano pa ba ang mga katabing batong ito para sa karagdagang pinapahiwatig ng mga marking sa ibabaw. Okay mga ka-TH, mahalagang tandaan na ito ay initial decoding lamang. Maaaring magbabago ito sa actual na remapping. Okay, hanggang dito na lang mga ka-TH. Maraming salamat sa iyong panonood. Pa-subscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.